Lalaking negosyante og isda na biktima sa pagpangawat. Nakuhaan sa CCTV ang pagkuha sa sospek sa pinutos ng mga isda. Ano ang report ni Alan Domingo. Makita nga nagmaneho sa e-bike ang biktima kinsa mihunong o mikadang og apan dali siyang isundan sa lalaking nakaitom og t-shirt dayon. Kuha sa isda nga gisulod og plastik o daling milakaw. Base sa CCTV footage na itabok kini hapit na alas sa buntag diin na sayran nga maabot sa 8 ka kilong isda ang gikawat sa lalaki. Minangop na ang biktima sa kapulisan. Apan matod sa mga tanod sa barangay Suba na ilhan nila ang suspek kay notado na kaayos siya sa ilang dapit. Gani at doon magtiayon o nga minangop sa barangay Suba sa pamasin nga makita sa CCTV ang gikawat nga bag nga gibutang sulod sa ilang sakinan kwarta alaha sa cellphone ang sulod sa bag apan ang importante mao ang driver's license nga napil sa pagkawat. Nagtuo ang biktima nga posibleng managsamara ang suspek nga nangawat sa isda o sa iyahang bag kay pariho raman usab o uras. Nilangup na sila sa kapulisan apan wa pamadakpi ang kawatan. Akong panawagan na ito nila, huwag akatong lisensya na iuli lang nila. Bahala lang itong kwarta, huwag ganing Ala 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 tong iuli. Mas mayo. Ang kwarta lang akong gikuan ang ang ang, ang lisensya. O lisensya gyud ko importante. ka ba si Clover Lumaya, si Alan Domingo. Balitang Bisdak.